Tiniyak ng mga otoridad ang kaligtasan ng mga estudyante ngayong unang araw ng pasukan. Bukod sa mga nagbabantay ng trapiko, may mga ipinakalat ding E O D K nine Bomb Squad na nag-inspeksyon sa paligid ng mga eskwelahan. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Rise and Shine, Diane, all set na ang pamunuan ng President Corazon Aquino Elementary School sa pagbubukas ng klase ngayong araw. Na ang karamihan ng mga estudyante sa muli nilang pagbabalik sa mga eskwelahan. Katunayan, pasado alas kwatro trenta pa lang ng umaga ay pumasok na ang tatlong magkakapatid na ito na sina Cloud na grade two student, si Sai na grade four student at si Justine na nasa ika-anim na baitang. Sila ang early birds ngayong first day of class.
Excited po ako makita ang mga teacher ko tsaka po kaklase ko. Para po di ako malate. Nag-ayos ng uniform tsaka natulog ng maaga.
Ang kanilang ina naman na si Juveline, excited na rin sa unang araw ng klase ng kanyang mga anak.
Para po hindi sila malate sa traffic po, saka para po hindi masikip sa pagpasok po sa eskwelahan. Hindi po siksikan. Pumasok po sila ng maaga tapos maano po sila ng mga, kakla- mga teacher po nila para hindi po sila maligaw at maayos po silang makapag-aral.
Ang batang ito naman, excited at handa na rin sa kanyang first day of class. Ayon sa pamunuan ng school, mahigit walong libong estudyante ang naka-enroll sa President Corazon Aquino Elementary School ngayong school year twenty twenty-three twenty twenty-four na inaasahang tataas pa bago matapos ang buwan.
For school year two thousand twenty-three two thousand twenty-four, uh, in, we have uh, ano, increasing enrollees. Uh, talagang uh, inaasahan namin lalaki sapagkat uh, in the um, enrollment period, marami na rin ang ating mga uh, transferred in. They are from the private school. Kaya talagang uh, this time, we could see now the actual uh, enrollment of our uh, teachers, and at the same time, I am assuring na increasing of enrollment tayo ngayon. They are all excited and uh, lahat naman makita nyo siguro, even you could make it silip with their room, ay talaga nga naman din well prepared. Wala na rin yung mga poster posted in their wall.
Tiniyak naman ng mga otoridad ang kaligtasan ng mga mag-aaral at seguridad sa paligid ng eskwelahan. Katunayan, nasa mahigit sampung L T O law enforcement officers ang nakadeploy para isaayos ang trapiko sa paligid ng eskwelahan.
Para po uh, magmando ng trapiko. Hindi lang po yon, to ensure the safety po ng ating road user, particular po ng ating mga estudyante. Marami po kaming mga na, nasita ng mga motorista Particular, yung mga naghahatid po ng mga bata. Angkas po nila yung mga bata sa motorsiklo, wala pong helmet. Minsan tatlo, apat pa po yung angkas-angkas. Ah, pinagsabihan po muna namin.
Maaga ring nagtungo sa eskwelahan ang E O D K nine Bomb Squad upang mag-inspeksyon at matiyak ang kaayusan at seguridad sa paligid ng paaralan. Hmm. Dayan, hinihikayat naman ng P N P ang pamunuan ng mga eskwelahan na magsagawa ng inspeksyon. Ito ay para walang makalusot na illegal weapons o droga sa mga paaralan. Samantala, handa rin anila silang umagapay sa pag-iimbestiga, no, sa mga kaso ng bullying na maire-report sa kanila, Dayan. Um, uh, ito naman yung itinutu- tinututukang issue, no, tuwing may pasukan, ito nga bullying. At uh, Dayan, update lang, no, kaninang alas sais ng umaga ay uh, nagsimula ang flag ceremony dito at uh, sa ngayon, Dayan, ay uh, nagsisimula na, no, yung klase dito sa President Corazon Aquino Elementary School. At yan muna ang update dito, Dayan. Balik sa'yo.
Bien, mukhang talagang naging excited yung ating mga estudyante sa kanilang pagbabalik eskwela. Tanong ko na lang din, Bien, dyan rin ba sa partikular na eskwelahan na yan, meron ding shifting ng mga estudyante? Kumbaga may morning, may mid and evening shift, Bien?
Ah, uh, Dayan, sabi ni nakausap natin kanina, no, si principal, si Doctor Rosal, meron, Dayan, no, may shifting sila hap, uh, morning at saka sa hapon. Meron din silang blending uh, blended learning, Dayan, na kung saan tatlong araw papasok yung estudyante at dalawang araw naman na nasa bahay na online learning naman, Dayan.
Alright. Well, good luck sa ating mga estudyante sa kanilang first day of school. Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.